Ang asil na manok, isang lahi ng mga manok na panlaban, ay may mahalagang lugar sa kasaysayan ng mga manok na may pinagmulang malamang na mas matanda pa kaysa sa maraming kilalang lahi. Ang mismong pangalang, Asil, na nagmula sa salitang Arabic na nangangahulugang may mahabang lahi o dalisay na lahi, ay nagsasalita ng marami tungkol sa kagalang-galang nitong pamana. Ang artikulong ito ay tumatalakay sa mayamang kasaysayan, natatanging katangian, at kasalukuyang kalagayan ng konserbasyon ng kahangahangang lahi na ito. Ang pinagmulan ng asil ay nananatiling nakabalot sa misteryo, ngunit ang pagkakaroon nito sa iba't ibang bahagi ng mundo ay nagmumungkahi ng isang mahaba at malawak na kasaysayan. Ang kaugnayan nito sa sinaunang mga tradisyon ng pakikipaglaban ay nagbibigay ng katibayan sa pag-angkin nito bilang isa sa pinakamatandang lahi ng mga manok na panlaban. Sa loob ng maraming siglo, ang mga asil na manok ay napiling ilaban para sa kanilang kahusayan sa mga paligsahan ng lakas at tibay. Ang mga laban na ito, na kadalasang matagal na nagtatagal ng ilang araw, ay isang patunay sa di natitinag na fighting spirit ng manok at kapansin-pansin na pagtitiis. Ang natural na mga panaksak ng asil, na karaniwang natatakpan ng tape sa panahon ng mga laban na ito, ay nagsilbing nakakatakot na mga armas sa mga pagsubok na ito ng pisikal na kakayahan. Ang pandaigdigang pamamahagi ng asil ay isang patunay sa kakayahan nitong umangkop at patuloy na katanyagan. Sa ngayon, ang mga manok na ito ay matatagpuan sa isang malawak na hanay ng mga lokasyon sa heograpiya, kabilang ang India, Bangladesh, Pakistan, Australia, Guatemala, Honduras, Ireland, Luxembourg, United Kingdom, Estados Unidos, at Uruguay. Ang malawak na pagkakaroon na ito ay nagmumungkahi na ang lahi ay matagumpay na umangkop sa iba't ibang klima at kapaligiran. Habang ang pangunahing mga katangian ng asil ay nananatiling pare-pareho sa mga rehiyon na ito, ang mga banayad na pagkakaiba-iba sa balahibo at laki ay maaaring umiral, na sumasalamin sa impluwensya ng mga lokal na kasanayan sa pagpapalahi at mga kadahilanan sa kapaligiran. Noong huling bahagi ng ika-19 na siglo, ang British breeder na si William Flamank Entwisle ay gumawa ng isang makabuluhang kontribusyon sa linya ng asil sa pamamagitan ng pagpapaunlad ng asil bantam. Ang mas maliit na bersyon ng lahi na ito ay mabilis na nakakuha ng katanyagan sa Britain at Netherlands, na nagpapakita ng patuloy na apela ng mga natatanging katangian ng asil sa isang mas siksik na anyo. Upang higit pang palakasin ang pamana ng Bantam, si Willy Coppens ay nagsagawa ng isang kahangahangang muling paglikha ng asil Bantam sa Belgium noong 1980, na nagpapakita ng patuloy na interes sa pagpapanatili ng natatanging pagkakaiba-iba na ito. Sa kabila ng malawak na pamamahagi nito, ang kalagayan ng konserbasyon ng asil na manok ay naging isang dahilan ng pag-aalala. Habang nakalista ng Food and Agriculture Organization of the United Nations ang asil bilang hindi nanganganib noong 2007, ang isang mas kamakailang pagtatasa ng Livestock Conservancy sa Estados Unidos noong 2021 ay nag-uri nito bilang nanganganib. Ang pagbabago na ito sa pag-uuri ay nag-highlight ng kahalagahan ng patuloy na mga pagsisikap sa konserbasyon upang maprotektahan ang mahalagang lahi na ito.
Ang mga dahilan para sa pagbabagong ito sa katayuan ay multifaceted at malamang nakasama ang mga kadahilanan tulad ng pagbabago sa mga kasanayan sa agrikultura, ang pagtanggi sa tradisyonal na pakikipaglaban ng manok, at ang kakulangan ng malawak na kamalayan sa mga natatanging katangian ng lahi. Ang asil na manok ay nagtataglay ng ilang natatanging pisikal at pag-uugali ng mga katangian. Malakas na beak, isang matibay na beak, na nagpapahiwatig ng pamana nito sa pakikipaglaban. Makapal, maskuladong leeg, isang malakas na leeg, na sumasalamin sa pangkalahatang lakas at tibay nito. Malalakas na binti, na mahalaga para sa kakayahang umangkop at kakayahan sa pakikipaglaban nito. Masungit na ugali, isang masigla at mapamilit na kalikasan, isang tanda ng linya ng mga manok na panlaban nito. Di natitinag na determinasyon, isang matigas na pagtanggi na magbigay daan kahit na sa harap ng kahirapan. Pagpapahintulot sa init, isang kapansin-pansin na kakayahan na makatiis ng mataas na temperatura. Angkop para sa mga kapaligiran na walang bakod, nakakaangkop sa mga kondisyon na walang bakod, umuunlad sa mga bukas na espasyo. Ang asil na manok ay nakatayo bilang isang patunay sa patuloy na pamana ng selektibong pagpapalahi at ang di natitinag na fighting spirit ng isang lahi na nakakakuha ng pansin ng mga mahilig sa loob ng maraming siglo. Ang mayamang kasaysayan nito, natatanging mga katangian, at kasalukuyang kalagayan ng konserbasyon ay nagha-highlight ng kahalagahan ng pagpapanatili ng kahanga-hangang manok na ito para sa mga susunod na henerasyon. Ang patuloy na mga pagsisikap sa pagpapalahi, konserbasyon, at pagpapataas ng kamalayan ay mahalaga upang matiyak ang kaligtasan at kasaganaan ng sinaunang at kahanga-hangang lahi na ito.